Kami sa imong pagmahal. Sa panahon sa among kalisdanan.
Ito, dating presidente ng Pilipinas, napakaraming nagawa sa Pilipinas. Tinaasan ng presidente ng Pilipinas na hindi nila mapantayan, hindi nila magawa yung mga nagawa. Pero wala tayong magawa. Wala tayong magawa dahil mismo ang gobyerno natin.
Giagak mo kami sa kaayuhan.
Bibitayin na ang OFW na yan. Ipinaglalaban ni PRRD, gumagawa siya ng paraan para hindi matuloy.
Putang ina ka!
President Duterte. Mga kababayan, katulad
Ang sa ato pong gina-flash diri sa atubangan.